Ayan guys, ito yung <laughs> alkansya ni Ivan. Diyan lang banda. Bubuksan na namin. Yung barya hindi muna kasali. <laughs> Ito muna ang papel. Ayan, nakatape siya kasi meron na yan dati. Uy, hala, baka mamaya maano yung papel, be, mahiwa mo. Baka mahiwa mo yung papel. Akin na nga. Dapat yung dito lang sa labas. Uminom ka muna ng tubig dun ka. Tapos pag ano eh,
Basta yung galon. Yung ilog.
wala na. Kumuha ka dun. Ayan. I-recycle ulit to. <laughs> Iti-tape lang ulit. Sayang kasi pag bumili pa eh. Uy, may 1,000 nilagay? Ay, yung binuo pala natin. Kasi nilipat namin. So, ayan, lahat. Wait lang. <laughs> Ay, may 1,000 na. Kasi nilipat namin to eh.
Ang dami.
Binuo ko yun eh. Dito, ano. Sa'yo yung tig 100. Oh, sa akin yung 50.
50 sa akin.
Eh, kinuha mo na 100. O, dito mo na ilagay yan.
Bilang
Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5.
500.
O, 1,700 na to. Uy, Bin, dami mong pera. Akin yung 20. Yung barya niya, hindi mo na yun kukunin. Saka na pag mapuno na kasi nilipat sa malaki. Ang bibilhin mo nito, be?
Hmm?
Anong bibilhin mo nito?
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Meron pa dito.
7. Tago mo na yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, 10. 242.
9, ma. 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 240.
Ito.
Ilan ka?
9.
1.
Di ka lang din niya ng bilang.
1. 100. 200. 300. 450. 1, 2, 3, 4. 400. Tsaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 1. 2,000 na pala mahigit to, be.
Ha? 2,000?
2, 5, 7, 8, 9, 10. Oo, 2,000 yan.
Balik na! Kuha ko doon ng 100.
Wait lang. 300. 2,390.
Ha?
2,390. Okay na yun. No? 2,390. <laughs> Bibili siya ng gamit niya. Kasi yung sapatos niya, dumi-dumi na. Sayang yung sapatos niya, 3,500. Kaso black and white, kaya dumihin. Dapat yung gray, no?
Bibili ako jacket.